بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Agresibong Jinn sa loob ng haunted abandoned building.
بسم الله.
Nakapangingilabot na karanasan ng hiker explorer na ito.
Alright, where's shit?
Multo sa isang abandoned mental hospital. Kaya kung ready ka na, ay tara. Ang video ito ay nakunan ng isang Arabian ghost hunter na nagpunta sa isang haunted abandoned building. Di umano ang gusali ito ay sobrang nakakakilabot dahil tinitirahan ito ng isang jinn. Nang makapasok nga siya sa loob ng gusali ay dito na nga nag-umpisa ang mga kababalaghan.
في أحد؟ بسم الله.
Kahit naramdam na niya ang mga kababalaghan sa loob ay hindi pa rin siya nagpatinag.
بسم الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Napaka-agresibo ng entity na tila ba nasa paligid lamang niya pero hindi niya ito nakikita.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nangingilabot man sa mga nasasaksiyan na hindi pa rin siya nagpatinag, nagpatuloy pa rin siya sa pag-explore sa loob.
بسم الله.
Tila ba nasa tabi lang niya ang jinn at pinaglalaruan lamang siya. Magpagayon pa man ay wala kang makikitang ano o sino man sa paligid nito.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mga gamit na nagsisigalawan ng kusa mula sa cabinet, sofa, at mga footstep at mga kalabog na talagang nagpapasigaw sa ghost hunter. Magpagayon pa man ano sa palagay mo kamulti, isa kaya itong totoong jinn o isang evil entity?
Ang video namang ito ay nakunan sa Scotland. Ang lalaki sa video ay isang hiker na nagpasyang magstay sa isang free house. Ang bahay na ito ay dating isang shepherd house at sa paglipas ng panahon ay hinayaan na lamang ito. Pwedeng magstay sa loob ang mga hikers na pumupunta sa lugar. Ayon sa mga hikers na nagstay sa loob ng bahay ay may mga nararamdaman silang kakaiba. Isang araw ang lalaking ito ay naghahanap ng mapapagpalipasan ng gabi. Nagpasya siyang mamalagi sa loob ng buffet house. Sa ilang oras sa pamamalagi niya ay tahimik pa ang paligid hanggang sa biglang ito na nga ang mangyayari.
Set up my bed for the night. Gonna get the fire on when it gets darker. There's normally loads of candles around, but they've all been burnt out. I got one of them water filter straws, and it comes with two little bags as well, so you can attach the straw to that. But I've not got to use... Oh, maybe this is the guests. There was no one there. I don't know if that's just people fucking with me or something. I don't know if that's something they do. But I, I don't think it would be that family. They've, uh, it was just a dad and his daughter and son. Oh well, we'll see. It was just knocking on the door again, and then I went out, but there was no one there, so I don't know what's going on, but I've not heard of any haunted bobbies or anything. I've never had weird shit. Fuck's sake. I just wanted a nice little bobby night. If you've watched all my videos before, you know I don't do shit like this. Oh, fucking hell. This is gonna be a fun night. <laughs> I can hear walking around in the other room, and then I go in there and it just stops. Maybe I just put my music on really loud and forget about it. Oh yeah, cameraman never dies, right?
So it's been about an hour and a half since I last made a video, and I've just been doing what I said. I've had my music on loud.
Sa kabila ng mga creepy paranormal activity na nararanasan niya sa loob, ay nagpa-music na lamang siya upang manatiling kalmado sa loob ng buffet house.
Had a bit of an experience last night. Not really sure what was going on. Thought it was just people knocking the door and running away that were camping nearby, but it didn't seem like that when I went outside. Couldn't really explain what was happening next door with the noises, but I'm not really a believer in ghosts myself. It was a bit creepy, but I'm more of an alien guy. <laughs> But if you are into ghosts and all that paranormal stuff, these are not the videos for you, because this is not what I do, this is not what I'm about. I'm just a happy hippie, hiking, living in nature, loving the world. I never have anything like this happen to me, so hopefully it's just a one-off and everything goes back to normal now. So
Sinabi nito na maaaring may mga campers sa paligid na talagang niloloko lamang siya, pero makikitang nang i-check niya ito ay wala siyang makitang ano o sino man sa paligid. Ayon pa sa lalaki, hindi siya naniniwala sa paranormal, pero hindi naman niya maipaliwanag kung ano ito. Sa mga sumunod na araw, may dalawang campers din na nagpasyang magstay sa buffet house when something chilling caught on camera.
Found the Bothy book. You put my glasses on now to blind as a bat. So this is popular, quite a popular bothy by the looks of it. Um, someone actually stayed last night. It was nice and tidy when, when we came in. So plaudits to whoever stayed here last night. Well done. Um, absolutely spotless.
Whoa.
Hold on a minute.
Whoa.
This.
Whoa.
This. No, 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 no.
Whoa.
I'm out. Whoa. I'm out of here.
No.
No, no, no.
Bigla na lamang marahang nagbukas ang pintuan ng kusa at nang papalapit na ang isa sa kanila ay bigla itong nagsara. Nangilabot man ang dalawa ay nagpasya pa rin silang magstay sa loob ng bahay. Dito na mas magiging intense ang mga mangyayari.
Well, folks, it's uh, probably about ten minutes after our ordeal with the uh, the spooky door closing over there. And uh, we, we're trying to like rationalize it. I mean, I'm not any, I don't particularly believe in ghosts, neither does Martin.
No, but
Um, so we're kind of thinking that it might have been just like the like the backdraft of the of the wind. I mean, it's a, there's a storm going on outside, so
yeah, but I, I still don't believe it was the wind, but it's the only, when the wind's blowing that strong outside, and there's no, I, it, it's the only rational explanation, even though No. I'm not even looking at that. No, I'm not looking at it. It's moving, right?
It's
Stop. I'm honestly, I don't know where to go. I don't know where to go.
this, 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 this can't be right.
I don't.
I'm not.
Honestly, it's, it's black in here as well. I can't see a thing.
So there's a chair over there and it just started. It just started to move, which is...
No way. I'm, I'm not. I'm not having any part. I'm not even.
<laughs> This is bonkers.
No. I'm not having any part of this.
That is moving.
Jesus Christ.
It is moving. That chair is moving.
Just leave it. Come out there.
Oh, Christ.
Come out.
Gumalaw na nga ang chain mula sa corner at maya-maya pa ang mga gamit sa paligid. Dito na nga napagpasya nilang mas magandang umalis sa loob ng bahay. So ano sa palagay mo kamulti, totoo kayang haunted ang bahay na ito? At kung isa kang hikers, ay kaya mo bang magstay? Ang Russian ghost hunter na ito ay nag-explore sa mga haunted places. Gusto niya ang mga viewers na magbigay ng komento sa mga kababalagang nakukunan nito. Well, let's watch and see what will happen. So give it a try. Tila ba merong unseen force na gustong sumira ng bintana? Lumalangit-ngit ito mula sa labas. Isang gabi nagpasya na nga siyang buksan ang bintana na isang pagkakamaling gagawin niya. Tila hinayaan niyang makapasok ang entity. So ano sa palagay mo ang lahat ng na-record niya? May katotohanan kaya ang mga paranormal activity ito? Meron nga kaya talagang multo na gustong pumasok sa loob ng bahay at nang pagbuksan niya ito ay nakapasok ito. So what do you think? Is it real or just a clever and realistic setup? You decide.
Ring
Napakatagal na ng video ito pero isa ito sa mga creepy footage na napanood ko sa internet. Well, for me, ang setup ng lugar ay nagbigay sa akin ng creepy vibes. Gusto ko ng ganitong film lalo na't mahilig ako sa mga horror. Ang video ay kinunan ng mga nagfi-film sa loob. Hindi nila sinasadyang habang nagsushooting sila sa loob ng abandoned mental house ay may makakapture silang imahe na hindi nila napansin during the time. Nalaman lamang nila ito nang i-check nila ang footage. Nang matapos nilang i-set up ang paligid ay nagpasya silang kunan ng video sa isang hallway. Sa hallway na ito makikita ang mga pintuan at ang napangilabot pa ay ang madilim nitong paligid. Wala silang kamalay-malay na habang tumatakbo ng mga magsisiganap sa video ay may nakunan pala na biglang dumaan. Pagmasdan mong maigi upang mapansin mo rin. Nakita mo ba, bago pa man tuluyan tumakbo ang dalawa ay nauna nang dumaan ang isang white silhouette na tumagos mula sa pader na papunta sa kabilang silid. Hindi man lang ito napansin ng dalawang tumatakbo, pero ano sa palagay mo, kamulti? Totoong multo kaya ito o sadyang gawa-gawa lamang? May idea ka ba sa old video na ito?